Hi! Eto, tanghali na. So, wala akong magawa. Wala na naman akong gagawin kundi kausapin ang <laughs> sarili ko. Ah, gusto kong videohan tong bahay namin. Kung gaano siya hindi siya tapos, gusto ko makita niyo siya. Bigyan ko lang kayo ng trivia. Yung bahay namin, nagastos namin dito is worth three hundred thousand. Wala po kaming pera no, kundi twenty thousand lang. So, ang nangyari, nangutang kami sa bangko at nangutang kami sa kapatid ko. Pagkatapos, yung gumawa po ng bahay namin ay mga tito ng asawa ko, pinsan ng asawa ko. So, wala po siyang labor. Wala siyang labor, pero libre naman ng pagkain, libre merienda, umagahan, tanghalian, hapunan. So, ganun din. So, ayun na nga, wala siyang labor, umabot kami, pero free food, umabot kami ng three hundred plus. Ang bahay po namin ay hindi po siya tapos. As in, hindi siya tapos. Wala siyang pinto. Kasi dati nagre-rent lang kami. Ang upa namin sa house is three thousand five hundred. Tapos nagtaas siya, naging four thousand. So, hindi na namin kaya. Sabi, kung uupa kami lagi ng gano'n, di ba sayang? So, nag-decide yung asawa ko na magpagawa ng bahay kahit hindi namin matapos. At least sarili namin. Eto na nga, nung nagpagawa kami is pandemic. As in, nasa peak ng pandemic talaga. So, dahil probinsya, ano naman to, masyadong bukid, wala masyadong tao. So, nakakagawa. So, ayun na nga, eto. Itutur ko kayo sa bahay namin para maano nyo yung saan naabot ang three hundred thousand nyo <laughs> na walang labor. Ayun na nga, eto, eto. Hindi po siya tapos. So, wala rin po kaming bintana, wala kaming pinto. So, eto siya. Huwag nyo na lang pa-, papansinin yung kalat. Yan. Eto yung terrace. Yan. Nandito ako sa terrace. Eto, double deck to. Nagsa-sideline yung asawa ko ng gumagawa ng do-, ng mga bed, bed frame, double deck, ganyan. Mga washing, elec-, electric fan, yan. Andito ako sa terrace. Yan. Nakikita mo siya, oh. Wala siyang, ano lang siya. Hollow blocks na hollow blocks lang siya. Tapos yan. Pagpasok mo, yan, sala. Sala na siya. Yan. Mm. Eto na siya. Tapos, gumawa rin yung asawa ko ng lagayan ng sapatos sana to. Kaya lang medyo maraming books na konti, mga pambata. So, ipinatong ko na lang din dyan. Tapos, sabi ko nga maraming sideline si Jowa. Ayan. Eto yung kanyang pang-welding. Gumagawa din siya ng mga electric fan. Yan o. Pansin niyo, wala kaming bintana. Eto, kulambo lang siya. Para hindi lang kami masyadong pasukin ng mosquito.
Di ano lang siya o di sabit. Itinataas pala siya. Hmm. Ganyan lang siya. As in, wala po siyang paltada. As in, hollow blocks na hollow blocks. Yung bahay namin is dalawang kwarto. Huwag niyo na lang po pansinin yung kalat. Kasi gusto ko lang din makita kung at least in the future, makita ko, ay eto, dito kami tumira. Yan. Ito siya, ito yung unang kwarto. Tapos ito yung pangalawang kwarto. Yan, yan yung pangalawang kwarto. May natut- natutulog yung anak ko kaya wala akong masyadong ka- So wala kaming bintana pa rin. Lahat po yan, wala pong bintana. Ano lang yan, di taas. Meron lahat siyang kurtina, ay kurtina, kulambo. Para di kami pasukin ng lamok. Makikita nyo, basic na basic lang. T V sa kwarto. Yan, may T V din sa salas. Tapos, eto yan, diretso na siya. Diba, nasa sala ka na. Tapos, eto na siya rin siya ang kusina. Yan, kusina na siya. Yan, simple. Yung lababo namin, ganyan lang din. Wala siyang tiles. Basic na bahay. Wala rin po kaming gripo kasi nakaposo po kami. Hmm. Ganyan siya. C R. Hindi ko na papakita C R namin. Biyahe naman na. Yan lang. Ganun lang. Ito yung bahay lang namin. Dati as in wala siyang pinto. Etong kwarto namin, walang pinto. Kortina lang siya. Pero ngayon, ayun, may pinto na siya. So, yun lang. Ito po yung halaga na three hundred thousand plus. Hindi ko na alam, hindi ko na matandaan ang plus niya. No labor. So, thankful po ako kasi kahit ganito yung bahay namin, meron kami sariling bahay. Marami akong nakikita ngayon, ano, mga nangungupahan, yung iba sa kalye natutulog. So, ako thankful pa rin ako. At kapag umuulan, kasi nga hindi pa siya tapos, pag sobrang lakas ng ulan at may hangin, tumutulo, tumutu-, yung tubig tumutulay sa, ano, sa bakal. So, ang dami ko pang dapat gawin. So, sana matapos namin. Actually, meron kaming mga aircon, hindi lang namin nagagamit. Kasi, paano namin magagamit? Kasi wala naman kaming kisame, di ba? Oh. Kaya pag mainit, sobrang init. Pag umuulan, pag umuulan, sobrang lakas talaga, dinig na dinig. So, ayan. Meron akong, meron kaming, ano, Solar. Kasi para pagka brown out, hindi masyadong madilim. Meron kami solar sa labas. So, ayun. So, yung bahay namin, basic lang. Kung ano lang yung talagang kailangan sa bahay. So, sana in the future, hindi ko lang alam kung kailan, mapatapos namin itong bahay namin. Hmm. Pero ako, naniniwala ako na mapapatapos namin to sa awa at tulong ng Diyos. Hindi man ngayon, pero matagal pa kasi sobrang hirap ng buhay. Nagpa, isa lang yung nagwo-work sa amin, asawa ko lang. So, ayun. Yun lang. Gusto ko lang din makita to in the future, kung anong klaseng bahay meron ako. Meron kami. Gusto ko makita ng mga anak ko, oh, dito tayo nag-start. So, bye-bye!